Intake cam, cam holder, sunog, overheat. Tunaw na, sira na naman ang iyong cylinder head. Bakit nag-overheat, boss? Bakit nasira? Bakit nagasgasan? Eh, white cam naman. Magandang umaga sa iyo. Ari na ang motor mo. Ayan, taga Marinduque. Ayan, boss, ang request mo. Uh, ngayon lang kami medyo bumakante, kaunti lang ang customer. Bago tayo mag-umpisa sa motor mo, kung ano ba nangyari. Shoutout, idol, taga saan ka, idol?
Puta.
Sa Malvar, ayan si idol. Carb, oh, bagong-bago yan, pero sira na agad ng carb ni boss. Uh, ayusin lang natin kung may magagawang paraan. Si boss, Dol, taga saan ka? Nakadalawa ka na, umingay. Sabihin mo totoo para
Umingay tayo.
timing chain lang. Ayan, ayan kay boss. Ayan, ginawa namin ulit shoutout sa zero one Moto. Tatlo kami. Anong sukat ng iyong damit, pre?
Ah, medium lang ako para kay Boss Art. Boss Art, salamat na kagad.
Ayan, iyo boss.
Sa akin, boss, ano na, two X L, boss. Bahala ka na.
Laki na walang kasi sa'yo. Sako dapat sa iyo. Akin, boss, medium lang din. Ayan, boss, shoutout sa'yo. Ayan. Boss, arin na yung hit mo. Ah, kakalasin lang natin, no. Ah, sabi ng iyong kapatid, nabanggit mo nga sa akin, na biglang nag-stuck, namatay sa takbo, tapos ayaw na makick. Ngayon, nakick naman natin. Ang problema ay ganito, sir. Tingin ko, boss, ang nangyari, ano bang nangyari? Bossing, ano bang nangyari sa overheat ang cam?
Overheat up. Come.
Patay na tayo, sir.
Ay, boss, oh.
Ayan, boss, ito na naman. Nangyari na naman uli. Ito, sir, ang iyong cam, ay, cam holder si boss. Oh, ayan. Sunog, sir. Ayan. Intake cam, cam holder, sunog, overheat. Are, boss, ang nangyari sa iyo? Ayan, kung napapansin mo yan, boss, puro buhangin na. Tunaw na, sira na naman ang iyong cylinder head. Sir, bakit nag-overheat, boss?
Walang makita lang eh.
Bakit nasira? Bakit nagasgasan? Eh, white cam naman. Ganito lang kasimple yan, mga boss. Kaya nag-overheat. Baka wala po kayong langis. Ngayon, hindi namin binuksan to. Ah, baka ito ay, ayan, makikita naman sa salamin.
Ay, ano ko nga lang.
May langis talaga, ayan, gumagalaw. Kasi sabi mo, baba mo, baba mo ulit. Okay na, okay na. Ayan ang langis, boss, nataas baba. Kasi ang sabi mo, binantuan nyo ng langis. Ang problema, boss, bago nyo nabantuan o nalagyan, wala na. Sira na, sir. Ayan, o, kita niyo naman, duming-dumi. Dalawa yan, sir. Exhaust at saka intake, bossing. Masira. Ayan, o. Ito, exhaust, ari intake. Ayan. Re-remedyohan natin to kung anong kaya namin gawin. Pag hindi namin kaya, boss, bili tayo ng bago. Yun lang talaga ang paraan. Pero kung kaya pa, ay magagawa natin itong paraan. Gagawa natin lahat na mag para matahimik lang ang motor mo. Mga boss, okay na ang motor ni Idol na ito yung kay boss pala to. Yung kinarga ng van, ayan, uh, yung overheat. Naayos na natin, ayan, parinig mo. Uh, singaw lang ang pipe, butas lang ang tambutso ni Idol. Ayan, yung kan, uh, elbow pala butas.
Yun mga boss, kung sa halimbawa, ganun ang naging issue nyo, uh, overheat ang head, gas-gas, uh, kung hindi kayang gawa ng paraan ng mekaniko, uh, pwede kayong sumubok, pumasyal sa akin. Baka matulungan ko kayo para maliit lang ang gastos. Ay si boss, kumusta naman sir? Ayos naman ang hindi naman lugi.
Hindi, sulit. Kulaog tayo.
Anong masasabi mo sa mga taga nyo, boss?
Ah, shout out sa taga Marinduque kung gusto niyo magpagawa dito lang kay Idol.
Ayan. Yan mga boss, uh, ang nagastos ni sir is seven thousand lang. Lahat repression, pinalitan namin mga piston ring, ganyan, timing chain, lahat. Basta sina may sinabi namin kay sir ang lahat na parts na nakakabit. Pero yung cam niyang nagasga, cam holder, binalik namin lahat. Pero maganda naman ang resulta. Kasi hindi lang naman si Idol ang nangyari, ganyan marami na. Yun lang mga boss, kung sinong gusto sumubok, try kayo boss. Malay nyo, matutulungan ko at magawa natin ang paraan.